Ayan. Sige, oh, ito naman, ay, anong tawag dito? Anong name mo, sir?
Ah, Jeric po.
Jeric?
Barnacha po. <clears throat> So, ito po yung ginawa naming device or product na tinatawag naming Monifier, stands for Fire Monitoring System with CCTV Camera and Alert Notification. We have a device, at the same time meron kaming application na ginawa sa cellphone, which is siya yung mag-operate, siya yung mag-notify sa inyo kapag nakadetect po siya ng fire, which is meron pa po yung 360 degree camera.
Oo.
So, tinatawag po namin siyang device kasi sa isang, kunyari po sa room, pwede niyo na po siyang ilagay, then at the same time, kapag nakadetect na po siya ng fire, malalaman at malalaman niyo po gamit po yung application na ginawa namin sa cellphone niyo.
So, ito, para sa sunog.
Opo.
<clears throat> Kung nakalagay ito sa kwarto at nag-detect siya ng kailangan apoy o usok pa lang.
Kwan po ma'am, yung sa amin po kasi ma'am, CCTV po siya na may mga built-in sensor.
Oo.
Kumbaga yung CCTV po, yung pananaw natin sa CCTV na for monitoring lang po siya, ay dinagdagan po namin siya ng features. Meron na po siyang temperature, humidity, fire sensor, tsaka smoke sensor, tsaka 360 camera na nakakonekta po sa application namin. Ngayon po, once na kunwari nagkasunog po sa kwarto o kaya kwan, i-alert ka po ng device namin.
Anong klaseng alert? For example?
Sige po, kunwari po. Ayan po. Tapos, i-alert ka po ng application, fire detected. Tapos, ngayon po, sa smoke sensor, ganun din po, may mga gauge po siya na kwan. Ayan po, tumataas po siya, kunwari nakadetect po siya ng butane, gano'n, no, smoke sa bahay.
Gas leak.
Pag sumagad na po yung maximum limit, i-alert ka rin po ng device. Ngayon, tapos isa pa po nun, pag meron din po kayo siyang temperature, tsaka humidity na gauge. Ngayon, pag na-max niya na po yung limit at na-kwan, i-alert ka po niya, hindi ka po niya tatantanan hanggang sa bigyan niyo po siya ng action
Malaki din ang
Apo.
na titingnan niyo po sa camera o kaya tatawag na po kayo ng kwan para huminto po yung device namin sa pagbigay ng alert po sa inyo.
No. Fire. Oo.
So, ayun po yung features ng device namin.
Sige. Ito, meron siyang
Tapos, ayun po yung 360 cam po namin.
camera po.
umiikot.
Po, para yung surroundings po, mas makita ng mas maigi.
Oo. So, may access ka rin dun sa loob ng room, no?
Apo.
Gaano kalayo ang distance?
Yung sa amin po, kahit po nasan ka, pwede po siyang kwan.
Ah, talaga?
Apo.
Basta nakasaksak. Tapos may connection
Basta nakasaksak po siya, tapos nakadetect, ay nakakonect po siya sa internet, sa wifi.
sa wifi.
Meron ding
Kahit nasa malayo ka po, madidetect nyo po yung kwan, tapos makikita nyo po.
may wifi connection.
Apo.
Itong phone, kailangan may internet access din syempre.
Apo, nakabukas po yung data nyo, ma'am.
Pero oo, hindi naman kailangan nakakonect kayo sa parehong wifi.
Apo, hindi naman po.
Okay.
Basta may connection.
So, Itong ganitong kaliit na gadget, pagka inilagay mo sa loob ng bahay, meron ba siyang maximum na area?
Kwan po, basta as long na makadetect po siya ng apoy na nasa loob po siya ng kwarto o kaya sa kusina.
O as long na makadetect siya ng Oo.
Basta kung saan po siya naka-place, i-alert ka po niya kung may na-detect siyang apoy o butane, any gas po na ano na related po sa fire, i-alert ka po niya.
I see. Gaano kalayo yung distance ng fire bago siya ma-detect?
Kwan po ma'am, as long sa nasa loob po ng kwarto ma'am.
Nasa kwarto.
Ah, talaga?
Opo, makakadetect na po.
Oh, so kumbaga basta closed yung lugar.
Apo, basta may fire po na sumulpot sa isang lugar o kaya naglabas na po siya ng gas doon, i-alert ka na po ng device namin gamit po yung application na ginawa namin.
Ma-alert gamit po yung device.
I see. Ang galing naman. Paano niyo naisip itong ganitong idea? Saan galing?
Sa marami na pong nakaisip ng fire alarm system. Ang ginawa po namin para makapag-come up po kami ng panibagong features which is kasama pa rin yung fire alarm system. Dinagdagan pa po namin siya ng maraming features which is yung hindi lang po siya sa fire makakadetect, which is pati yung smoke. Tapos dinagdagan na rin po namin siya ng camera para at the same time makikita nyo po kung nasan nakalagay yung device na to. Tapos recently lang po itong device namin, nai-present po namin dyan sa Guimba Fire Station.
Yes, yun nga yung susunod kong tanong. <laughs>
Nai-present po namin siya last week, then sinabi po namin yung features, tapos kung paano po siya i-operate. Nakakuha naman po kami ng magandang feedback sa kanila. Sabi, kailangan lang enhancement, then after that pwedeng ma-i-publish tong product na to, parang ganun po.
Opo.
Yun po yung sinabi niya.
Yun ba yung gusto niyo mangyari, mai-publish?
Opo.
Magamit dito sa Guimba?
Opo, magamit po tapos makilala kung ano po yung nagawa naming device.
Yes. At meron ako, may sumulpot na idea sa isip ko. Na, pwede nyo bang dagdagan yan ng, for example, mag-aano siya, magbibigay siya ng alert sa mga agencies. For example, text feature.
Pwede po ma'am. Pwede naman po, pwede po namin siyang dagdagan ng SMS notification o kaya ng mismong call na tatawag kunwari sa fire station po or location na isa-send.
Oh, pati location. Oo.
Tapos same po, i-alert po sila, pwede naman po.
Oo, para kung hindi man mapigilan yung mismong apoy, at least, ay kung hindi man mapigilan yung
Kung hindi po mabigyan ng action sa kwan, sa direct na po sa kwan.
oo, sa kung hindi man, oo, direkta na kaagad, lalo halimbawa nasa Maynila, gano'n.
Opo.
Hindi naman makakauwi kaagad.
Opo.
Ayun.
So, ayun po.
Ang galing, ha?
<laughs> Thank you po.
Congrats! Ito, kasama natin si Ginger, Jewel, at si Crisaline ng BSIT. Anong year?
Fourth year po.
Fourth year na kayo. Graduating na ba?
Yes.
Ibig sabihin? Pagka gano'n?
Opo, graduate.
Okay. O, sige. I-walk through nyo nga ako dito sa produkto nyo.
Ang product po namin ay name is Sensigas po.
Sensigas.
Yes po.
Okay.
Ang Sensigas po namin is about sa Nakaka-sensor po siya ng sense ng gas leak na
Mhm. Gas leak.
Yes po.
butane tsaka LPG po.
Mm.
Yes po.
Ito po yung, turn mo.
Okay, ito.
Ito po yung gas sensor niya.
Mm.
Ang tawag po dito ay MQ2 gas sensor.
Ha?
MQ2 gas sensor po.
Okay.
Tapos nasa loob po niya yung pinang-program po namin na, which is the Arduino Uno board.
Mm.
Tapos,
Paano nyo ini-input kung anong klaseng gas yung kaya niyang i-sense?
ang MQ2 po kasi, nakaka-detect po siya ng LPG, propane, and
Butane tsaka gas
Yung
butane po.
po.
mga nag-aapoy, sir, at saka mga sumasabog na
Yes po. Yes.
Yes po.
klase ng...
Yun po yung mga
Yes po. May iba't ibang klase po kasi ng gas sensor.
MQ.
At,
So, nagdidepende kung ano yung kakabit na gas
Yes po.
yes po.
sensor. Okay. Ito, ano naman to?
Ito po yung LCD.
LCD.
Makikita po yung value kung gaano na po kataas yung gas leak. Ito po, pakita ko po. Dito po.
Dito po. Nakikita niyo po dito. Ayan po, tumatak po. Pag nag 200 po siya, magiging danger po siya.
Ano, hindi makita. Paano?
Magiging danger po siya pag nag 200.
200 po, tutunog.
Tumutunog. Pag more than 200.
Pag nag
Yes po.
Oh.
Pag nag-500,
500 po, magiging critical ano na po siya.
mag-iiba po yung tunog pag nag-500.
Opo.
Ah, wag na, hayaan mo na. Baka tumabog.
<laughs>
Hindi naman po.
<laughs> Sige.
Sige.
Ah, so hindi siya, nagde-detect lang siya. Ngayon, kung tolerable yung gas, hindi siya
Opo, hindi po siya mag-alarm.
mag-a-alarm. Pero, meron, malalaman pa rin kung meron.
Yes po.
Yes po.
Oo. Ano to? Manual siya? Mechanical? Kailangan iganon-ganon mo siya?
Yes po. Kasi po, ito po ay use, gamit po dapat ng firefighters po.
Yes po.
Para pag pumasok sila sa loob ng, halimbawa, building.
Yes po. Kasi po may incidents po kasi na sa mall, may pagsabog po na naganap. Then after po nun, pumasok po yung mga firefighters which hindi po nila alam na may another gas leak pa po pala.
Mm.
Then may another explosion po na naganap. Kaya nadamay po yung mga firefighters.
Oh, dito ba yan sa Pilipinas?
Yes po.
Yes po.
Saan po?
Parang Visayas po ang alam ko yun eh, na mall.
Ay, dito sa Pilipinas?
Yes po.
Oh, ganon. So, para, yan ang gagamitin nila para malaman kung merong leak ng mga gases
Opo.
Opo.
bago sila pumasok.
Opo.
Totally.
Yes po.
Kumbaga, i-clear nila yung building,
Yes po.
Yes po.
ganon. Mm.
Para po wala na pong another explosion na maganap.
Oo. Sige. Sino naman ang nakaisip ng ganitong plano?
Kami pong magkakagroup.
Kami yung magkakagrupo.
Oo. Meron kayong inspiration kung saan yan galing. Yun na. Yun
I
Yun po.
ang mismong gas explosion na yun.
Yes po.
Yes po.
Opo.
Ay, okay. Pwede ba yan maging automatic? Halimbawa, nandun lang siya sa loob. Parang ito.
Yes po.
May way ba para maging automatic din siya?
Pwede po. Actually,
Pwede.
Kaya common na po kasi yun eh.
ang
Yung nakakabit po na ano na.
Ah, yung
Sa may taas
Nakalagay po.
Tawag dun?
po, gas sensor din po siya.
Oo, gas sensor din yun.
Opo.
Ngayon gusto niyo naman na oo.
Wearable po siya. Nadadala po siya sa kahit saan. Yun yung advantage po namin.
Oo.
Pwede ko po kasing i-integrate po yan sa suit.
Ay,
Hazmat
Pwedeng innovate po na suit, ganun po.
yun. Mm, mm.
Possible din na ilalagay po siya sa anong tawag na doon, yung lumilipad,
drone.
Ah, sa
Drone.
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 Opo, possible din po.
So, yes po.
Oo.
Ilagay doon, so papadala sa loob, magde-detect na po niya.
Para walang human interaction ano?
Yes po.
Yes po.
Kung sasabog man yung drone na lang.
Yes, drone na lang. <laughs> Ayun, device na lang masisira.
Mga 50,000 pesos. <laughs> Ayun, at least hindi tao ano, sir?
Opo.
Yes po.
Oo, ang galing-galing naman nitong mga batang 'to, Diyos ko. Ilang taon na kayo?
22 po ako.
22 po.
22. Na mahilig talaga kayo sa mga ganito na ikaw halimbawa, may hilig ka na nung bata ka pa?
Nung bata po ako, mahilig lang po akong mag-build ng mga bahay-bahay, ganun po.
Hmm.